Yo, good morning guys. Good morning mga idol. Alas 4:30 pa mga idol, andito na po. Laban lang tayo mga idol. Kahit anong hamon sa buhay, ay awa pa rin ng Panginoon. Basta ginagawa natin ng tama mga idol. Hindi tayo nagkukulang. Yan mga guys. Alas 4:30, andito na ako mga guys sa trabaho. Shout out na lang sa mga idol natin dyan. Good morning Idol Kabalikat Vlog at saka kay Mami Studio. Idol Malunggayon Channel. At saka Idol Suwait Vlog. Good morning. Jennifer Vlog, Idol, good morning. Lalong-lalo na sa Pinoy Electrical Warriors. Mga idol, kumusta na kayo? Ayan mga idol, dito na ako. Ayan mga guys, madilim pa. Araw-araw sipag lang mga idol para sa mga tao na hindi marunong umintindi. Laban lang, go, go. Ito mga guys. Good morning sa inyong lahat.
Shout out kay Idol LME Vlogs, kay Nibatina Vlog. Good morning, mga idol. Sa inyong lahat dyan. Morning sa inyong lahat. Bye-bye na, mga idol. God bless po. Bye-bye.